Ano yun? So ito yung status ng ano ngayon, highway sa hapon, no? Barangay Bagtas, Tanza, Cavite, daming sakyan ngayong hapon. So ang labasan pala dito, no, alas 4, no, hanggang alas 5.
Alas 6 na nga eh.
Alas 6 na, 5:55. Time check mga idol. Ayan, shout out dyan sa ating mga viewers, followers natin, no? Sa ating Tambayan Group, Habal, no? Ayan, mga lods, shout out dyan sa inyo, no? Sa ating lahat. Ngayong araw na to, nakakailan na rin ako, no? So, salamat sa ating mga grupo. Basta go lang tayo, no? Kahit pareha-pareha lang, basta enjoy lang yung biyahe natin. Yung panggas natin, salba na. Ano na tayo problema, nakagas tayo. Kapultang pa tayo.
Kala ko EDSA.
EPSA yun.
EPSA.
EPSA nga. Pero sa EPSA yun.
Jeep. Jeep lang mag-EDSA.
EPSA. EPSA yun doon sa ano.
EPSA dun sa may ano, malapit sa Jollibee.
Oo.
Saan tayo dadaan? Pabalik tayo Vista Mall mamaya? Hindi.
Eh?
Vista Mall tayo dadaan o dito na sa palengke dadaan?
Bista na kasi ano dyan.
Senior Pedro, ayan, kahit wala tayong sahod mga idol. Kahit pa paano, no? Oh. Oh, idagdag mo na lang yung ano ko.
Okay na.
Ayan na. <laughs> Bakit reklamo ka pa?
May kalahati lang.
Tingnan natin, no? Sarap yan.
Manok.
Buo muna, buo. Buo. Magkano yung buo?
Kalahati lang.
200 link. Wala pa. Senior Pedro.
Uy, buo na daw ba? Kalahati lang.
Buo mo na. Kalahati lang. Kalahati lang. So, yan mga namnam talaga mga idol, oh. Woo! Pwede na tayo mag, ano. Kahit titingnan lang natin, pwede na tayo pagkain.
Bawiin mo bukas yung pangbili nito.
Namnam. Ayan, kalahati lang nga namin, mga idol. Kalahati lang.